Kahapon ho ay binisita namin ang Philippine Center for St. Pio of Pietrelcina dito sa Libis, Quezon City. At nagulat kami sa aming mga nakita dahil may mga pinakita ho ang aming kaibigang si Brother Ermi ng ilang mga images na nakita ngayong Holy Week doon sa naturang lugar. Hindi ho maipaliwanag kung saan nanggagaling itong mga images na ito, but kayo na po ang bahalang humusga kung ano sa tingin nyo ang pinanggagalingan nito mga kakaibang imahe na ito. Panoorin po natin.
Sa unang tingin, ang hugis ng kalahating katawan ni Kristong nakayuko ang aking napansin. Pero ayon sa mga unang nakakita, mukha daw ni Kristo ang kanilang nakita at hindi ang kanyang katawan.
Patingin nga, no, Brother Ermi, yung picture. Brother Ermi ang nakakuha ng picture. Tingnan natin.
Oh.
Ito nung una siya lumabas. Ayan, kita-kita mo ang face.
Oo nga, oo. Ngayon walang mata.
Paano nyo nakita to?
Bigla naming pagpunta namin dito, nagulat kami.
Oo.
Malayo pa lang nakita namin to.
Oo.
So lumapit si Brother Ramon, nagulat din siya.
Oo.
Nagdasal kami nung makita namin ito.
Oo. Pero ngayon, hindi na masyadong ganun ka-visible, no?
Sa kuha ni Brother Ermi, isang imaheng kamukha ni Kristo ang lumabas. Subalit pagdating namin sa lugar, wala na ang imaheng ito.
Alright. Ayun pala pinanggagalingan nung shadow. Okay, ayun. May Christmas light sila dito. Nagawa sa rosary. Ayun. Tapos yung reflection ng mga shadows ng rosary pumapasok doon sa loob ng tent. Kaya nagte-take ng form ng mukha ni Jesus Christ. But unexplained eh, no? Hindi mo ma-explain kung paano nangyari yon na yung mga rosary lang na ganyan ay magpo-form ng mukha ni Kristo. O, ito yung sa ilalim. Ito yung sa likod. Pero medyo nagbago na yung shape. Nung unang-unang beses na inilawan ito, doon nakita talaga yung mukha ni Jesus Christ na maliwanag na maliwanag na mukha niya.
Noong nakaraang taon ay nakita na rin ang mukhang ito sa ilalim ng tent at nakunan pa ng larawan.
Oh, yan yung last year, di ba? Source ng light view pa rin.
Hindi. Yan nasa ibabaw ng tent yan.
Oo. Ito yung last year.
Oo, yan yung last year.
Pero ngayon ganito rin, di ba?
Similar dyan, pero hindi kasing ganyan ang detalye.
Oo.
May kasabihan na you see what you want to see.
Ganito rin yung ngayon eh.
Pero sa pangyayaring ito, unang tingin pa lang, alam mo na kung sinong nasa imahe.
Hawig eh, no?
Nakakakuan dyan.
Okay. So, dito tayo ngayon sa chapel. Ito yung cross ni Jesus Christ. Nakatakip po siya ngayon. Kaya medyo madilim dahil hindi muna ito open sa public. Pero dito sa wall na ito, makikita nyo ang hugis ng image ni Jesus Christ na medyo naka-side view o parang nakatalikod, no? Pero kasi ito yung pinaka-cross, oh. Ayan, yan. Ito yung cross. Ganon. Tapos ito yung ilong niya. Ayan, ilong niya. Ito yung crown of thorns sa ulo. Tapos ito yung shape ng braso. Yung kanyang arm. Parang may muscle. Ayan, oh.
Hmm.
Ayan. Tapos, similar yan, kamo, Brother Ermi, sa isang shot na nakuha natin kanina doon sa tent.
Doon sa tent na and ito yung front ng mukha niya.
Oh. Okay. Ayan.
So kung itatagilid mo siya,
So, tatagilid natin.
ganun na magiging itsura niya.
Parang ganyan, no?
Oo, yan.
So, magiging gano'n.
Yan ang side view ng mukha niya.
Oo. Tapos, anong sabi ni Brother Ramon?
May message sa kanya na ito yung unang prayer room na pinagawa mo, pero hindi nyo na kami napapansin.
Oo. Oo. Hindi ako napansin, sabi niya.
Dahil wala na, doon na nakapokus doon sa 10.
Oo.
Hindi na nagpupunta dito. So ngayon, nag-umpisa na ulit na magdasal dito.
Mm. Wow. Mm.
May pumatak na dugo sa paa niya.
Oo.
Si Mang Ramon Rodriguez ang founder ng Philippine Center for St.
Okay.
Pio of Pietrelcina. Isa siyang negosyante na dati ay nabulag ang kaliwang mata.
Pasok.
Ayon kay Mang Ramon, nanalangin siya kay St. Pio at nang gumaling siya ay itinayo niya ang center bilang pasasalamat kay St.
Tayo dati tumatambay. <laughs> Oo, di ba?
Pio. At para mas lumawak na rin ang debosyon sa kanya.
Hello. Kumusta?
Marami anyang milagro na nangyayari sa lugar na ito at may iba't ibang imahe ng Panginoong Hesu Kristo ang nakikita sa paligid ng lugar.
May mukha daw dito.
Isinama niya kami sa kanyang opisina para ikwento ang isang milagro na kamakailan lang daw nangyari.
Oh, ano yan? Uy, may butterfly?
Oh, ganyan.
Ha? Patay na yan?
Oh, patay na.
Oh, tapos?
Yan. Meron kami isang lay minister na may sakit.
Oo. Oo.
Nagpa-raffle kami.
Oo.
Pupunta sa San Giovanni.
Oo.
Akalain mo siya, nanalo siya.
Oh.
So pinilit niyang pumunta, pinasamahan ko kay RJ. <clears throat> Kasama yung ibang mga nanalo sa raffle.
Mm.
Pero talagang masamang masama na, stage 4 na eh. So, siyang nanalo sa raffle.
Mm.
So pinadala namin sa Italy. Buti nakakuha pa ng passport lahat. Napagbigyan pa, nakapunta siya ron.
Mm.
Pagdating sa Italy, masayang-masaya siya. And then, pagbalik dito, binigyan na lang siya ng very few days eh.
Mm.
Yung pagbalik nila rito, after 4 days, namatay na.
Mm. Tapos?
So after yung funeral niya, yung nalibing na namin, after yung 9 days niya, bumalik yung family rito.
Mm.
May dala mga bulaklak, may dala mga paru-paro, pakakawalan.
Mm. Mm.
Doon daw sa garden. So pinakawalan nila doon sa garden, doon sa parking lot.
Mm. Mm.
Ganito, 400 na, ganitong paru-paro.
Mm.
Tsaka nagpalipas ng mga lobo, bulaklak, lahat.
Mm.
Yung gabi na yon, umuwi na sila. Pagpasok ko dito sa kwarto ko yung gabi, <clears throat> may isang paru-paro.
Mm.
Dumapo dyan sa ulo ni Padre Pio.
Ito yan.
Oh, yan.
Kailan yun?
Last year.
Hindi na bubulok?
Hindi.
Parang kamamatay lang eh, oh.
And then, yan, buhay yan. Yung dumating ako dito the next day, nakita ko, lumilipad eh.
Oo.
Sabi ko sa kanya, paano nakapasok ito rito?
Oo.
So, ang ginawa ko,
Oo.
kumuha ko ng isang platito ng tubig, nilagyan ko ng sugar.
Oo.
Nakita ko 4 days bumababa dito, tapos babalik doon, bababa.
Oo. Oo, oo. Hindi umalis.
Hindi. After 4 days, nakita ko hindi na gumagalaw, ganyan.
Oo, oo.
Hindi naman nabubulok.
Pasok kayo.
Oo.
Eh, ay, magandang gabi oh.
Oo, oo.
Ito yung...
Oo.
<laughs> Ito, hanggang ngayon nandyan yan.
Oo.
Ayoko na.
Andiyan pa rin, no?
Uminom pa ng tubig yan dyan nung ano.
Oo eh.
Yung paru-paro, uminom ng tubig. <laughs>
Nilagyan ko ng tubig at saka asukal.
Hindi ho natin sinasabi na itong mga imaheng ito ay mga milagro. Amin, nasa sa inyo na po yan kung ano ang inyong paniniwalaan. Basta para sa atin, hindi importante yung mga images na ganyan para tayo po ay maniwala sa ating Panginoon. Siya na nga mismo nagsabi sa atin, "Blessed are those who believe but have not seen." Have a blessed Holy Week, mga kapamilya.